Pagpalain ng Diyos ang bawat araw ng ating buhay. Purihin natin ang Diyos na may lalang sa atin. Ngayong araw na ito, ito po yung ating topic ngayon na ating pong pag-aaralan, sapagkat sa puso nanggagaling ang masamang pag-iisip. Tayo manalangin. Panginoong Amang nasa langit, marami pong salamat sa bawat biyaya na aming tinatanggap mula ngayon at hanggang sa hinaharap ng aming buhay. Patuloy mo kaming ingatan at gabayan, manatili sa amin ang kapayapaan at mga aral at turo mo naming natutunan. Purihin ka at sambahin ng aming mga labi. Ama, sa iyo po ang papuri at pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen. At ngayon po mga kapatid, nais ko pong bigyan ito ng topic, ano ho, sapagkat ito ay isang nagkokomento ay dagdag kaalaman po sa ating pong pag-aaral. At kaya po ito ay naging topic natin sapagkat sa puso nanggagaling ang masamang pag-iisip. Kaya dapat maingatan po natin ang ating puso kasi dito nagsisimula yung masamang pag-iisip. So basahin muna natin itong komento mula po kay Felix Robles. Sabi niya, kapag ang tao ay nag-iisip pa lang ng masama sa iyong kapwa, ay nagkakasala ka na. Totoo po yun. Kaya nga, sinasabi, huwag kang magkasala sa isip, sa salita at sa gawa. Yan ang espiritual na aral. Ngayon, ating unawain nga ito sa espiritual na aral. Sapagkat sinasabi dito sa isang nagkomento, no, ang ating bagay na ginagawa o mag-isip pa lang daw ng masama sa iyong kapwa ay nagkakasala na. Kaya ho dito, maingatan natin ang ating puso. Kasi doon nagsisimula yung masamang pag-iisip. Basahin natin ang talatang ito na kung saan ay mabigyan natin ito ng linaw. Ano ho? Sa aklat po ng, ito po, Mateo fifteen nineteen. Sapagkat sa puso nanggagaling ang masamang pag-iisip, mga pagpatay, mga pangangalunya, pakikiapid, mga pagnanakaw, mga pagsaksi sa di katotohanan, mga pamumusong. Tuloy po natin ang pagbabasa. Napakaganda po ng mga talatang ito na bibigyan po natin ng linaw mula po kay Robles. Dagdag kaalaman sa bawat isa sa atin, kaya maingatan natin ang ating puso kasi dito nagsisimula yung masamang pag-iisip. Magpatuloy po tayo sa ganitong pagbabasa. Sinasabi pa naman po dito sa verse twenty, ang mga bagay na ito ang nagpaparumi sa isang tao. Pansin po natin ha, yung pala nagpaparumi. Kaya itong mga aral at turo ni Kristo, siyang ating pakikinggan at susundin. Alam natin maraming ministro ngayon, maraming pastor ngayon, pero mas mabuti yung sinasabi ng ating mabuting pastor na walang iba si Kristo. Balikan natin ang talatang ito. Ang mga bagay na ito ang nagpaparumi sa isang tao. Ngunit ang kumakain ng hindi naghuhugas ng kamay ay hindi nakakapagparumi sa tao. Ibig sabihin, hindi yung mga bagay na kumakain o pagkain ang nagpaparumi sa tao, kundi yung mga bagay na espiritual na pangunawa yung nabanggit dito sa nineteen. No? Yan ang mga bagay na ating iingatan. Bakit po? Ito ang sinasabi ng Kawikaan. Baybayin natin ang mga ganitong mga aral at turo mula kay Kristo. Higit sa lahat, ingatan mo ang iyong isipan. So, kailangan ingatan natin. Bakit? Ito daw ang higit sa lahat na maingatan natin yung ating kaisipan. Napansin natin kanina, sa puso nanggagaling yung kaisipan na masasama. Ngayon, para magkaroon tayo ng pag-iingat sa ating kaisipan, yung puso muna natin ang ating uh, aayusin. Kasi dito nagsisimula ang masamang uh, kaisipan. Balikan natin ang talatang yun, ano? Sa Mateo fifteen nineteen, sapagkat sa puso nanggagaling ang masasamang pag-iisip. So malinaw po, para maingatan natin yung ating pag-iisip, sinasabi dito, higit sa lahat ingatan mo ang iyong isipan. Sapagkat kung ano ang iyong iniisip, yun din ang magiging buhay mo. O, napansin po ba ninyo? O, kita natin sa isang tao kung ano yung kaisipan nito, yung kanyang puso. Doon nagmumula kung bakit siya nag-iisip ng masama. Meron siyang pag-desire ng mga bagay na pangsariling kapakanan. No? Kaya dito, ang dapat maingatan yung puso para ang ating kaisipan ay maging maayos din. Ano? So, ituloy pa natin. Basahin nga natin sa ibang salin. Ingatan mo ang iyong puso ng buong sikap sapagkat dinadaluyan niya ng buhay. O, di ba? Ay sa literal na lamang, kung matakaw sa ka sa sigarilyo, sinisira mo ang puso mo, yung buhay mo. Kasi dito nagsisimula yung buhay. Dito dumadaloy ang bawat dugo o hangin na nagbibigay at nagsusupply sa buong katawan. Di ba? Kung alam po ninyo yung puso. Kaya dapat maingatan talaga natin yung ating puso. Bakit? Sa ibang salin ay isipan, di ba? O, di ba? So, yan ang kailangan natin. Kasi magkakakonekta yan. Magkakasama yan. Kung anong trabaho ng kamay mo, trabaho ng mata mo, trabaho ng bibig mo, trabaho ng paa mo, dapat nagkakaisa, gumagawa ng mabuti. Kung ang isang bagay, ang kamay mo gumawa ng masama, damay ang buong katawan. At ikaw yun ang mapapahamak, di ba? So napakagandang mag-aral ng salita ng Diyos kung inyo pong nalalaman. Ngayon, ito pa ang talata. Dagdag kaalaman po ito sa ating pong pamumuhay na merong uh, relasyon sa Diyos. Kasi yung relasyon natin sa Diyos, natuturuan tayo ng tamang aral, pag-uugali, mag-isip ng tama, magdesisyon ng tama, marunong tayo sumunod sa Diyos. Iyan po ang uh, ipinapagawa sa atin bilang isang mabuting tao na nilikha ng Diyos. Basahin din natin ito. Pinakamahalaga sa lahat ang karunungan at pangunawa. Sikapin mong magkaroon nito kahit na maubos pa ang lahat ng kayamanan mo. Diba? Napaka-importante ng ganitong bagay na mabigyan tayo ng karunungan at pangunawa. Huwag mo nang pag-interesa na yumaman ka. Mabuti na yung ikay nagtatrabaho, kumikita, sapat na yon. E, ipon ka nga ng ipon ng kayamanan, darating, darating ang panahon, iiwan mo lang di pala ito. Doon mo ginugol ang iyong buhay, ang iyong pagod, paghihirap sa pag-accumulate ng kayamanan. Pero maiiwan mo rin pala ito. Mawawalang saysay din pala ang iyong pinaghirapan kung ang iyong nakatuon ay kayamanan dito sa mundo. Di ba? Kaya dapat, ganyan po ang pag-aaral po sa espiritual. Mas nasahin mo na makamtan yung buhay na walang hanggan. Kasi dito sa mundo, walang buhay na walang hanggan. Natatapos ang buhay. Lahat ng bagay maiiwan. Kaya nga sabi ng salita ng Diyos, mag-impok ka ng kayamanan doon sa langit. <laughs> O, di ba? Kasi pagpunta mo ng langit, yun ang kayamanan mo. Na hindi, na walang uh, magnanakaw, walang tanga na magsisira. Ay dito, kahit nga, may napanood ako sa isang, uh, hindi ko lang may upload ngayon, no? Sa isang uh, vlogger na nag-ipon na nag-ipon ng mahabang panahon, inamag na, inanay na. At yung isang nakapanood, dahil tatlong taon na nga niyang iniipon, ay binasag na rin niya yung angkansya niya kasi nga baka inaamag na rin ang kanilang pinag-iipunang mga pera o kayamanan. Oh, nakita ba ninyo? Iyan po ang kadalasan na hindi iniisip ng tao na ang mundong ito ay may kasiraan, natatapos. Pero yung kaharian ng Diyos ay eternity. Para makapasok po tayo sa eternity, una, baguhin natin ang ating puso, ang ating isip, ang ating pagkatao, ang ating pamumuhay, na kung saan maturuan tayo ng aral at turo ni Kristo. Magpatuloy tayo sa pag-aaral. Ganito pang mababasa natin dito sa Kawikaan twenty-two five. Mga tinik at mga silo ay nasa daan ng mandaraya. Ang nag-iingat ng kanyang kaluluwa ay lalayo sa mga yaon. O, di ba? Kaya paano natin maingatan ang ating kaluluwa? Basahin nga natin sa ibang salin. Lumalakad ang taong masama sa daang matinik at may mga patibong. Ang nag-iingat sa sarili ay umiiwas sa daang iyon. O, di Diba? Minsan di pala natin alam na gusto mong yumaman, minsan yung pa nagiging patibong sa ikaw ay kababaksak ang iyong sarili. Kasi may stress ka, nasira ang iyong diskarte sa buhay, kasi ang iyong kayamanan ay doon mo inilagay na sinabi ng tao na yayaman ka dito, ay inilagay mo lahat ang iyong kayamanan doon yun. Yung lumalakad sa mga taong masama, yung masama, yung mga kaisipan nila, yung puso nila ay mayayabang, kaya napapahamak. Ano? Kaya sinasabi dito, mag-ingat tayo, umiwas tayo sa ganoong dinadaanan ng mga masasama nang hindi tayo mapahamak. Sabi pa dito sa Hebreo twelve fourteen, sundin ninyo ang kapayapaan sa lahat ng mga tao at ang pagkabanal at ang pagpakabanal na kung wala ito'y sinuman ay di makakakita sa Panginoon. Yan. Ito ang importante sa bawat tao, na tayo ay magkaroon ng ganitong kabanalan na sinasabi. Palitan natin nga ng salin. Pagsikapan ninyong mamuhay ng may mabuting relasyon sa lahat ng tao at magpakabanal kayo sapagkat kung hindi banal ang pamumuhay ninyo, hindi ninyo makikita ang Panginoon. Yun ang importante po sa bawat taong nagkakaroon ng ganitong gustong kilalanin ng Panginoon, gustong sumunod sa Diyos, gustong kilalanin siya, sumunod tayo sa kanyang pamantayan. Kasi sinasabi ng Panginoon, di ba? Pagsikapan ninyong mamuhay ng may mabuting relasyon sa lahat ng tao. Kaya tamang-tama naman po ito, ang mga tanong po ninyo na kung sa'y dagdag kaalaman. Huwag kang mag-iisip sa iyong kapwa ng masama, kahit gawan ka ng masama. Huwag kang gaganti, ang Diyos ang gaganti. Kaya para maingatan natin ang ating puso, yan, huwag kang mag-isip ng masama. Kasi dito nagsisimula sa puso yung galit, puot, para pumatay, pumuksa, at lahat ng bagay na masamang gawain sa puso nagmumula. Kaya maingatan natin. So balikan natin ang mga ganitong pag-aaral. Nais ko pang basahin ito, mga talatang ito, no? Tuloy natin sa fifteen. Sinasabi dito na pag-ingatan na baka ang sinuman ay di makaabot sa biyaya ng Diyos. Baka kayo'y bagabagin ng anumang ugat ng kapaitan na sumisibol at dahil dito'y mahawa ang marami. Yun po nakakalungkot. Nakakahawa pala yan. Yung mga bagay na yan na kung saan ay palitan natin ang salin. Ano sinasabi naman po dito? Ingatan ninyong walang sino man sa inyo ang tatalikod sa biyaya ng Diyos at huwag ninyong hayaang umiral ang samaan ng loob sa inyo at marami ang madamay. Yan. Connected po ito sa mga komento po ninyo.
No? Kapag ang tao ay nag-iisip pa lang ng masama sa iyong kapwa ay nagkakasala na. O, di ba? Kaya sabi po dito, ingatan ninyo na walang sinuman sa inyo ang tatalikod sa biyaya ng Diyos at huwag ninyong hayaang umiral ang samaan ng loob sa inyo at marami ang madamay. Bakit po? Nakakadamay po ba ang ganong mga bagay? Ay siyempre po, kaya nga po maingatan po natin. Yan ang sinasabi po dito sa Kawikaan. No? Ako san ay higit sa lahat, ingatan mo ang iyong isipan. Sa isang salin, ingatan mo ang iyong puso ng buong sikap sapagkat dinadaluyan ng buhay. Maraming pong salamat muli sa inyong pakikinig sapagkat dito patuloy tayong mag-aral. Madadagdagan ng ating kaalaman, magiging mabuti kang tao, magiging banal ka sa harapan ng Diyos kasi sinusunod natin yung kanyang pamaraan at utos. Salamat po kung naintindihan po natin itong ating topic ngayon. Magkaroon tayo ng peace and love this coming twenty twenty-five, panibagong taon na kung saan ay ugaliin natin na sinasabi po dito, no, na kung saan yung puso ay maingatan natin upang hindi magkaroon tayo ng masamang pag-iisip. Maraming pong salamat at sa Diyos po ang papurit, pasasalamat, pagsamba. Hanggang sa muli po mga kapatid, sa Diyos po ang papuri. Amen.